The Korean Village. Yan. Dito yung nakikita yung mga, or dito nagsishoot siguro yung mga, dito nagsishoot yung mga Korean drama, Korean actress. Here. So, bahala kung sino. Comment na lang kayo kung anong K-drama ang na-feature dito or ginanap dito. Bakit? Are you cold?
Yeah, very, very cold.
Yeah. So dito kami sa seaside. Sasakay kami ng cruise. Cruise ship. Okay? Let us experience the coolness of South Korea. <laughs> Kahit anong init. So mag-ano muna kami, magla-lunch muna kami sa seaside, which is, yeah, makikita natin yung kagandahan ng paligid. Okay?
Thank you, thank you, Lord. Thank you so much.
Lamig, ang lamig, ang lamig.
Ay, grabe yun. Ay, naku, Angel, my loving daughter. Naku, kung kasama sana kita kung wala kang exam.
Lakad na kayo.
Ano gagawin? Game, game, game.
3, 2.
Kami dyan!
One, go. One, two, three, go.
Wala pa. One, two, and tap, tap, tap.